Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon. Ito mga idol, kung mapapansin nyo, nagkabit na kami ng shadow line. Tignan niyo mga idol. Ano boss, okay na? Okay. Ay, bumili na ako ng nail gun mga idol kasi ang hirap ipako kasi masikip. Kailangan eh baril na, nail gun na. Ingat boss ah. Adjust, adjust ang hagdanan. Adjust. Dalawa pa yan boss. Mapapansin yung mga idol eh. Sure ball tayo ah.
Yeah, kapit-kapit ko. Huwag ka mag-alala. Ano, sige na?
Isa pa, isa pa.
Ano dito, sa kabila. Oh, ito, ito.
Yan. Yan, ayos. Kasi kung concrete nilang gagamitin natin, ang hirap. Kasi masusugatan ka sa Kirin Channel. Oh.
Dito.
Susukatan mo, boss. Lapit mo yung ano. Lapit mo yung hagdanan. Mga idol. Laking pagbabago dito mga idol sa ano, ginawa namin. Tinanggal namin yung lahat ng wall angle. Kailangan eh. May bulak kasi kami na tainga mga idol kasi ang lakas. Kulob kasi ang ano, kwarto kaya hindi ka rin pwedeng hindi maglagay ng bulak. Delikado kasi. Mabibingi tayo. Nabibingi na nga kami. Sobrang lakas kasi. Mga idol, yun yung shadow line namin mga idol. Kung mapapansin nyo, nagpabili kami ng sa opisina namin ng shadow line. Kasi yung iba mga idol, metal pa rin ginagamit sa amin, indirect na. Mapapansin nyo mga idol. Pakita natin boss. Ayan yung shadow line namin mga idol. Mapapansin nyo, binint namin 0.6. Ay mga idol. Oh. Ayan, oh. Ayan yung shadow line namin mga idol. 0.6 yan. Ayan. Wala nang kagalaw-galaw yan mga idol. Mapapansin nyo mga idol. Ayan, nakaikot na kami. Ayan. Oh. Mapapansin nyo, ayan. Ayan yung shadow line ng tagiliran mga idol. Lahat yan, ayan. Ayan. Ayan, meron na yan, paikot. Ayan, yung area na yan, yan. Paikot na yan, meron na yan. Ang area na yan. Yan, tigil kami dito sa kanto. Kaya kasi ililibel pa namin. Yan.
Katapos niyan, oh, eh, yung pinutol namin mga idol, yung ano, yung metal paring at saka carrying channel, i-convert namin dito sa wall, dito sa shadow line. Kasi hindi namin makabit yung shadow line pag hindi namin putulin yan. Mga idol, kunti na lang, oh. Sa isang kwarto, matatapos na namin yung ano, shadow line. Pagkatapos, tatanggalin namin yung mga rivets. Ayan, kung mapapansin yung mga idol, yung mga rivets sa metal paring. Ayan, susum natin. Ayan, mapapansin yung mga idol, yung mga rivets, ano. Ayan, yung mga rivets na yan, ang dami yan. Tatanggalin pa namin. Mahirap talaga na yung mag-repair kaysa magbagong layout. Mas maganda bagong layout, mabilis. Kaya pag repair kasi mga idol, i-level mo pa, tapos magdadagdag pa kami ng pabitbit. Kasi madalang mga idol kung mapapansin nyo, kaya bumitaw yung mga dugtungan ng hardiflex. Kailangan namin madagdagan ng pabitbit. Ang taas pa naman yung ano, pagkakabitan ng pabitbit, oh. Adoy, lipat natin hagdanan. Yung ano? Ano mga idol. Pagkatapos niyan, eh, mag ano na kami. Mag metal paring kami sa mga kadiretsuan tsaka yung carrying channel. Hindi namin matatapos ngayong gabi na to. Importante magawa namin ng maayos. Ayan na yung shadow line mga idol. Ayan. Ayos na. Madilim, grabe ang dilim kasi. Kaya yung ilaw nung dito tinanggal namin para matanggal namin yung hardiflex. Tapos kinabitan namin ng bumbilya. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Saturday sa inyo. God bless you to all sa idol at mga follower at sa lahat ng mga construction worker. Thank you. God bless.